Camille, ulitin ko, Mila. Hinuli ka namin sa pagbenta at pagdala ng pinagbabawal na gamot.
Aabot sa mahigit kumulang fifty-three point one grams ng shabu na nagkakahalaga ng three hundred sixty-one thousand pesos ang nasabat sa buy-bust operation ng Kalilangan Municipal Police Station sa isang drug suspect sa Purok one A, Bangbang, Kalilangan, Bukidnon. Kinilala ni Police Brigadier General Ricardo G. Layog Junior, Regional Director, Police Regional Office ten, ng naarestong suspect na si alias Jamel, twenty-six anyos, may asawa at residente ng Malaybalay City, Bukidnon. Narecover din sa naarestong suspect ang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mismo ang ating Regional Director, Brigadier General Ricardo Gonzales Layog, ang nagbigay ng uh, commendation, no, for the job well done, uh, lalong-lalo na sa kampanya natin laban sa illegal na droga na kung saan ang Kalilangan uh, Municipal Police Station successfully arrested a newly identified drug personality. He is a twenty-six-year-old uh, individual uh, kung saan ang kaniyang uh, ginagawa is nagbebenta uh, siya ng illegal drugs sa nasabing uh, area, uh, lalong-lalo na sa Municipality of Kalilangan. With the drug buy-bust operation na isinagawa ng Kalilangan, nagresulta ito sa pagka-aresto ng nasabing uh, suspect at magkakumpiska na rin ng fifty-three grams of shabu na merong halaga na three hundred sixty-one thousand uh, pesos. Suspect is nasa Kalilangan Municipal Police Station na for appropriate uh, filing of case against him for violation of uh, Section five, uh, Section eleven of R A nine one six five.
Patuloy ang Police Regional Office ten sa paghuli sa mga taong sangkot sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga upang mapanatiling ligtas ang mga mamamayang nasasakupan tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.